So ayan guys, naglalagay na kami ng Josit's dye sa, sa bukid, yung pangtunaw ng snow. So ayan, marami pa kaming snow dito sa mga gilid. Tapos hanggang tuhod pa ang snow namin dito guys sa uh, bukid. Kaji aron din eh.
あれ、巻いてる？巻いてないでしょ？巻いてない？
いや、巻いてるけど。
巻いてんの？
ああ。
巻いてないか。
巻いてる。Ayan. Tapos meron kaming drone. So ayan yung drone namin. Ayan, dito kami naglalagay ngayon sa harap ng bahay namin. Ayan, ganito pa kataas ang mga snow dito guys. Good morning guys. Ay, malakas ang hangin. So naglalagay kami ng uh, pangtunaw ng snow dito sa bukid namin. So kailangan na namin maglagay ng uh, black powder guys para matunaw na tong snow dito sa uh, tataniman namin ng mga sibuyas.
Malapit na tayo magtanim. So isang isang buwan mahigit na lang magtatanim na tayo. So ganyan yung uh, black powder guys na pangtunaw ng snow. Ayan. Kalalagay lang na, na tunaw siya agad. Ayan, para siyang fertilizer. Kaya uh, magastos din. Kasing price din ng fertilizer guys. So ganito yung taas ng uh, bukid pa namin. So ganito kakapal ang snow dito sa uh, bukid namin na kailangan ng lagyan ng pangtunaw ng snow para makapagtanim tayo sa mga April uh, twenty. Ayan. Pagatumang pa iti snow dito ay i taltalon mi. Ay taltalon ba ito eh? Bangkag. So ganito guys, oh. Ito yung mga nalagyan na ng uh, black powder. So ganyan siya. May buko. So ayan guys. Ayan, napaka alwang po yung lalagyan namin. Bali fifty hectares lang yung lalagyan natin ng ganito, ng pagtutunaw ng snow. Tapos yung uh, thirty mahigit, hindi na natin lalagyan ng uh, pangtunaw ng snow. Yung mga uh, tataniman namin ng mga kalabasa sa mga repolyo. Saka yung ibang uh, trigo, hindi na namin lalagyan. So kailangan guys, itong taniman namin ng uh, sibuyas saka sugar beet, saka yung ibang uh, trigo lang yung lalagyan namin ng ganito. Ayan, meron kaming ilog dito.
So, ganyan guys, ang ilog. Tapos yan guys, yung mga gagamitin nating uh, pangtunaw ng snow. Para siyang fertilizer. Ayan, tagpa five hundred kilos po ang bawat isa po niyan. Ayan, so eto guys. Ito yung pangtunaw. So para lang siyang fertilizer. Kaya lang black lang po to. Black. So ito yung ginagamit namin para hindi i mabigat. Ayan. Tapos yung mga fertilizer naman, ito naman yung mga fertilizer namin. Shasha! So ganyan dito guys. Mahirap po ang farming dito sa Hokkaido. So ayan guys. Ah, uh, ganyan kami maglagay ng uh, black powder sa machine. Ah! Made! One! Tapos doon sa bukid doon, ayan yung nalagyan na namin ng uh, pangtunaw ng snow.